Upang maabot ang mas maraming mag-aaral sa maliliit na komunidad, inilunsad sa Mactan, Cebu ang I-Barangay na layong maturuan ang mga estudyanteng magkaroon ng access sa digital education. May ulat si Jesse Atienza ng PTV Cebu.
Let's read this one. Ants are very active.
Dalawang beses kada linggo, nagiging classroom ang silid na ito sa Barangay Hall ng Mactan, kung saan isang supplemental education ang itinuturo sa mga mag-aaral. Ito ang iLearning upang maturuan ang mga mag-aaral at malinang sa digital education.
Mga students, they already have the ideas how to manage and navigate the computers. But for now, because we have the new system, so I'm teaching them little by little how to navigate all the books here in the Marshall Cavendish.
Bahagi lamang ang iLearning sa pagbuo ng tinatawag na I-Barangay, isang programang nakatuon sa pagpapabuti sa maliliit na komunidad, lalo na sa mga lugar na pahirapan ang access sa teknolohiya.
We just launched this project and now we are evaluating its effect on the people, on the constituents, precisely because of our iLearning, as what you are seeing right now. We are really targeting to uplift the reading and comprehension of our children in order to compete.
Solar panels na ang nagbibigay ng kuryente sa buong gusali upang tuloy-tuloy ang serbisyo sa komunidad sa pamamagitan ng iEnergy. Nakatuon naman sa pangkalusugan ang iHealth. Isang Kangen water machine ang ibinibigay para maging alkaline water ang tubig mula sa gripo. Libre itong makukuha ng mga mamamayan.
We were thinking of how we can engage the community. And by doing so, kumbaga, we provided a full end-to-end corporate social responsibility. We don't only give power, but may internet din. Pag may internet, ang mga tao will have access on two major things. Health, which is we have a telemedicine online, and then education, as what you're seeing here. We're creating the barangay as a hub for education and health. And right now, we're very, very excited that this has been endorsed by the First Lady, Attorney Liza Araneta Marcos. And now we're in Cebu.
Target na madagdagan pa ang mga I-Barangay sa bansa upang dahan-dahang makamit ang mga smart city sa bansa. Mula sa PTV Cebu, Jesse Atienza para sa Bayan.